Mabuting balita, yun ang panahon ng kaligtasan para sa atin. Kaya sabi, sapagkat sinasabi niya, sa panahong ukol kita'y pinakikinggan, sa araw ng pagliligtas, kita'y sinaklolohan. Narito ngayon ang panahong ukol, narito ngayon ang araw ng kaligtasan. Kaya kailan ang araw ng kaligtasan sa tao? Sa sandali na may pangangaral. Sa sandali na napakinggan mo ang pangangaral, naunawaan mo, purihin ang Panginoon. Iyon ang panahon na ikaw ay tinatawagan na ng Diyos para sa kaligtasan. Yan ang day of salvation para sa iyo. Kaya nga may pangangaral, dahil ang layunin ng pangangaral ay upang matanggap ng tao ang kaligtasan ng kanyang kaluluwa. Kaya kaluluwa ng tao ay higit na mahalaga sa kanyang katawan, na minsan niya nang binabaliwala ng tao ang kanyang kaluluwa. Mas pinapahalagahan ng tao ang kanyang katawan kaysa kanyang kaluluwa. Kaya minsan walang ginagawa ang tao para sa kanyang kaluluwa. Pero sa kanyang katawan, ang daming ginagawa ang tao para sa kanyang katawan. Pero sa kanyang kaluluwa, wala siyang ginagawa, na hindi siya nag-iisip. Kaya nga sabi sa Biblia, walang naghahanap ng kaligtasan. Na hindi naghahanap ang tao ng kaligtasan ng kanyang kaluluwa. Anong hinahanap ng tao? Kaligtasan ng kanyang katawan, laban sa kulam, laban sa aswang, laban sa sakit. Yun ang laging hinahanap ng tao. Pero mga kapatid, pagdating sa kaluluwa niya, wala siyang pakialam, wala siyang ginagawa. Salamat na lang sa Diyos dahil ang Diyos ang nagnanasa sa ating kaligtasan. Kaya nga ang sabi niya sa 1 Timothy chapter 2 verse 3 to 4, ito'y mabuti at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas, na siya ay ibig na ang lahat ng tao'y mangaligtas at makaalam ng katotohanan. Kaya kung may naghahangad ng kaligtasan ng ating kaluluwa, hindi tayo ang Diyos. Kaya tingnan nyo, may ginagawa ba tayo para sa ating kaluluwa? Wala. Pero sa ating katawan, naku po, lahat na lang <clears throat> ginagawa ng tao para sa kanyang katawan. Pero anong sabi ni Kristo? Huwag kang matakot sa pumapatay sa katawan, pero hindi nakakapatay sa kaluluwa. Bagkus katakutan mo, yaong may kapangyarihang maglagay sa iyong kaluluwa at katawan sa impyerno. Iyon ang gusto ng Diyos sa katakutan mo.